Ni ang airport sa Davao City. Limpyo kaayo. Airport sa Davao City ha. Oh. Peaceful kaayo ang airport diri. Mao ni ang Davao City. Mao to ang school nga kuan katoy kang Pastor Apollo Quiboloy. Kato kato. Mao to siya, guys. Ayan, good morning sa mga nanonood ngayon. At syempre naman, salamat po at mainit. Ayan, nice. Ito yung airport ng Davao. Ang ganda! Oh, I love Davao. Life is here. Tingnan yung mabuti, oh. Ang linis ng paligid. Passengers Terminal. Ah? Ito yung airport. Ito yung lugar na sinasabi nila na ano daw, ganyan-ganyan. Alam mo na, matraffic daw. Kahit walang traffic, sabihan na matraffic. Sana all. Davao City. Ang ganda. Walang katulad. Kahit maglakad ka dito mag-isa, walang manggalaw sa'yo. Nice kaayo ang Davao yun. Wala kayo may istorya. Wala akong masabi sa Davao. Ang ganda.